Nagtipon naman ang mahigit 500 mga Pilipino sa Marble Arch, London upang manindigan at magpakita ng kanilang buong suporta para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kasabay ng pagpapahayag ng kanilang pagkadismaya sa mga nagaganap sa bansa sa ilalim po ng kasalukuyang administrasyon. Narito ang balita ni Rose Ann Samion.
Umabot sa higit 500 Pilipino mula sa iba't ibang bahagi ng UK ang dumalo sa prayer rally sa Marble Arch, London noong Linggo, Marso 16 bilang pagkakaisa at panalangin para kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang humaharap sa kaso sa International Criminal Court. Bitbit ang mga placard, bandila ng Pilipinas at larawan ni Duterte, ipinahayag ng mga Pilipino ang kanilang suporta at paniniwala na hindi karapat-dapat litisin si Duterte sa ICC. Kasabay nito, ipinahayag din nila ang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kriminalidad at umano'y pag-abandona sa mga programang naiwan ni Duterte. Giit ng mga organizers, hindi ito ang huling kilos protesta at magpapatuloy ang kanilang pagtitipon upang maiparating ang kanilang panawagan at suporta sa mga leader na tunay nilang pinagkakatiwalaan.
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Para sa Diyos, Pilipinas kong mahal, ito si Rose Ann Samion, ang inyong Global Citizen Correspondent, SMNI News.